ma ano yung masakit sa inyo man? Um, dati po meron po ako oh, frozen shoulder. Tapos magaling kasi nagte-therapy ako pero hindi na po yung dati na abot ko yung dito pag ganun hindi ko na siya. Pag nagbabra hirap. <laughs> Saan po yung parang halimbawa? Paano po yung magbabra? Diba po ganyan sa no. Uh, kailangan pipilitin ko pa po. Dati no, kasi okay. natural lang siya. Parang kasi dito yung masakit tapos nag-transfer po dito. Ay, lumipat? Opo, yung frozen po kasi nag-dita. Parang sa dyante lang po, pwede mag-transfer. Opo. Sige <laughs> okay. lang po. Wait lang, ma'am. Ganito na lang, ma'am. Yung kamay, ma'am, sa lap lang. Thank Yeah. Okay. Sige <laughs> lang, ma'am. Oops, relax lang po. Huwag Pig pigilan. Okay. Kamu sa mami yung unang lagotok. <laughs> <laughs> <That's> okay. okay. <laughs> relax lang, ma'am. Yo! Ah. Tapos yung kamay niya, ma'am, paganyan lang. Tapos mm. diretso nyo lang pataas, diretso lang. Sige po, sige pa po. Sige pa po. Kaya yeah, ganyan lang? Ganyan lang po. okay, wala naman po frozen shoulder. Tapos. Sige lang po, relax lang. Okay. Isa pa ma'am, ganun din ulit. Yan talan lang po, may ano yung isa. ganyan lang po muna. Tata -tata. Hindi, ganyan lang po, sa baba. Yan lang po. Yun. yun na po try natin to pagsamahin nyo lang po yan okay, okay. <laughs> sakit yun na, ah. <laughs> testing mo tama mabuti ng rin yung likod mo pakiramdam dito masyado po. Okay, sige lang po. Ang niyo nyo lang po. Yan po. Karam lang po ako nitong tagilid ko lang po kayo. Sa <laughs> so, tamam. Tagilid ko lang ulit. Okay po. Yung ganyan na lang rin po. Relax lang. Baba lang po. Sige po. Tingin sa taas. Ayan, ma'am. Relax lang po ito. Inhale po kayo. Exhale. Okay. Isa pa po. Inhale. Exhale. Isa okay. pa po. Inhale. Exhale. Isa pa po. Bagsak. Inhale. Tingin sa taas. Okay. Last, ma'am. Okay. Okay. Kamusta, ma'am, pakaramdam? Medyo naman po. Ayan. Ganyan niyo daw po yung kamay mo. Tapos diretso ulit sa dulo. Sige pa po. Ayan. Okay. masakit ka na Wala naman masakit masyado mam ma dito sa balik. Wala naman na po. Sige pa mam, ma abot niyo ulit yung dito. Pakiramdam ma'am. Naabot na ni ma'am, yung breath. Naabot ko na pero medyo... Okay konti pa. Oo, oh, konti pa. Sige po. Isa pa ma'am, kapit ulit dito. Saan po? Ganyan, ganyan po ulit. Ayan. Ganyan lang ma'am. Tingin sa taas. Inhale. Exhale. Isa pa po. Inhale. Exhale. Okay. Isa pa po. Inhale. Exhale. Baba na mga ponte. Inhale ulit. Exhale. Tingin sa taas ma'am. Inhale. Exhale. Okay, sa'yo po last Okay. sagamam <laughs> ma'am, testing niyo ulit. Okay. Mas malayo na. Ayan ma'am, medyo mahirapan tayo dyan. Kailangan talaga exercise niyan. Ika gonna... niya. Oo. Oh. <laughs> so, ito okay na po. Naabot na. Naabot na. Sabi so, naabot na, naabot na. <laughs> Yun dito kasi minsan yung pag ganun, medyo kailangan exercise yun. Para magbikit talaga sila. Ah. Pero yung dito po, yan, pag ginano nyo, medyo aabot na yun sa konti. Yan. Medyo masakit lang kasi yung balikat dito. <coughs> Nadurog na ako ah. <laughs> Dapa ka ma'am dito ma'am. Yung baba ma'am, sagad mo rin sa baba na part. Yan po. Thank you. <laughs> Bagsak mo lang mo yung kamay. Oh, kunin ko lang mo yung mic natin. Sige lang po. Bagsak lang. Sipat ko lang dito sa likod. Inhale ka, ma'am. Exhale. Oh. Sa po. Inhale ulit. Exhale. Okay. Okay. Ito mama sa Medyo. Ala gutungan mo ma. <laughs>

pag sumigaw po kay huli. Joke lang po. Joke po. Ginhil kayo ma'am. Let's see. Mm. niyo wala, na, na po. Naiangat ko na lang. Naiangat yun na rin siya. Laksan po ulit. Inhale po ulit. Exhale. Yun talaga. Ah sarap na naman ah. Parang <laughs> ano ah. Relax lang po. <coughs> Wala naman masakit mam Ma sa bandang lower part? Wala naman po. Okay. Okay. Mas masarap po ito yung isang paano kaysa doon sa isang. Sekarang <coughs> <coughs> ayo nya. Coba mam ma ini Exhale. sale. Relax lang po. Okay. Kalak mo. Hindi po. Big manghila? Kamasama mga Yan, ganyan. Tapos ma'am, iga ganito ko siya pa Pangat. Pigilan nyo. Pigilan ko po. Oh, yan. Yun. Ramdaman mo, ma'am? Apo. Sige <laughs> po. sa pigilan nyo ulit, ma'am. Asa pa. Okay. Parang ito, ma'am. Parang ganyan nyo lang po. Yan. Bagsak lang po ito. Relax. Yun. Meron nga. Yan. Sige lang. <laughs> Relax lang po. Bagsak lang po ito. Relax lang po. Mmm. Yan. Yun. Oh, masakit nga. Sabi ko sa'yo, mom, eh. Pero yun yun, no? Yung naramdaman mo. Ayan na po. Ayan siya. <laughs> masakit na. Hindi lang masakit, ma'am. Nawalan pa ng lakas. <laughs> wow po. Nahanap <laughs> <laughs> na niya, ma'am. Sana ba? Sana kaya? Sana <laughs> yon.